Maganda magandang tanghali po sa inyong lahat. Si Vicky Ozawa na mag-usap tayo. Bali-balita. Anyway, napakaginaw na rito sa Japan. Even us here, binalik na ng Panginoon ang ating studio. Of course, andito na yung ating mga kasama sa likod, ang ating mga princess na nasa likod po ng inyong lingkod dito sa studio na inayos natin. Nakikita niyo yan, yan po ang pinaka, ano natin, pinaka-impluensya. Influenza. <laughs> Hindi yung sakit na influenza kasi, o nga pala, speaking of influenza, usong-uso ngayon ang influenza. Kaya mag-ingat po tayo, although yan po ang una nating balita. Nagkakasakit ng influenza patuloy na dumarami. Hala. Ito is galing sa Japan News, ang November tenth, two thousand twenty-three. Sa news na ito, based sa inilabas na ng data ng Japan Ministry of Health, patuloy na tumataas ang bilang ng mga pasyente na nagkakaroon ng influenza dito sa Japan nationwide, at ito ay eleven weeks consecutive na. Even here as in Yamanashi, mga school po ata, medyo nagko-close sila dahil nga sa mga bata na i-influenza. I, I heard also even in Saitama, no? Kaya ingat-ingat po mga anak natin, no? Lalo na tayo, syempre nagtatrabaho, ah, kailangan ng income, kailangan ingatan po nating mabuti ang ating sarili. Ito pa po ang balita tungkol sa influenza. Sa ngayon, umabot na sa one hundred four thousand three hundred fifty-nine katao ang merong influenza based sa data na nakalap nila mula sa mahigit five thousand medical facilities nationwide. Umaabot na din sa five thousand sixty-seven school facilities kasama ang mga nursery school ang nagsara pansamantala upang maiwasan ang paglaganap sa iba pang mga bata na nagkakaroon nito. Ingat-ingat lang po. Ito po ang ating pangalawang balita. Lalaki, dalawang lalaki from Mexico, huli sa pagnanakaw. Hala, hala. Ito po ay galing sa Japan News, November tenth, two thousand twenty-three. Tokyo, Hachioji. Hachioji, yeah. City. Ayon sa news na ito, hinuli ng mga pulis ang dalawang lalaki na galing ng Mexico matapos mapatunayang gumagawa sila ng mga pagnanakaw dito sa Japan. Anong pagnanakaw ang ginagawa? Nakumpiska din ang mga, ng mga pulis nilang tirahan ang mga more than four hundred na iba't ibang bagay na kanilang ninakaw. Hala.
Pinasok nila ang isang bahay noong October. Binasag ang mga salamin upang makapasok sa loob at ninakaw ang mamahaling relo, bag at umabot sa twelve items na merong market value na mahigit one hundred fifty kalapad. Ang dalawa ay nakapasok daw dito sa Japan noong middle of October bilang tourist. Meron pang more than sixty cases na naka, ng nanakawan sa Tokyo at Chiba na nai-report ng mga pulis at malaki ang posibilidad na meron silang kinalaman dito kung kaya't sinisiyasat pa nilang mabuti ito sa ngayon. Ano ba yan? Tourist na nga, nakapasok na nga sa Japan. Biglang ang Japan ang nanakawan, imbis na sila tourist, gumastos sa Japan, Japan pa ang nanakawan. Ala, nako, mag-iingat na naman. Baka humigpit-higpit na naman ang tourist-tourist visa dahil sa mga ganyang pangyayari. Hope not, hindi naman kasi lahat, ano? Ito naman po ang susunod nating balita. Title niya is Chinese Woman binugbog ng dalawang lalaki, patay. Kakalungkot naman ito. Source galing po sa Japan News, November tenth, two thousand twenty-three. Chiba, Matsudo City. Ayon sa news na ito, isang babae from China, thirty-three years old, ang namatay matapos na pagtulungan saktan ng di nakikilalang dalawang lalaki. Hindi mo kilala, binugbog mo. Anong kayang motibo? Basahin po natin. Nangyari ang insidente noong November nine, ganap ng three A M ng madaling araw. Ayon sa mga polis, malaki ang posibilidad na alam ng dalawang lalaking salarin ng oras ng at pasok at uwi ng biktimang babae at ito ay kanilang inabangan. Yes, indeed. Pinagtulungan nilang bugbugin ang mukha ng biktima kung kaya't nagtamo ito ng malubhang pinsala na ikinamatay niya. Pinaghahanap nila sa ngayon ang dalawang salarin. Naku naman, ano ba yan? Ito naman po, ang susunod, magandang magandang balita, although na-post na po natin to congratulate our kababayang Pilipina. Pinay nanalo sa Japan Nationwide Umeboshi Contest. Wow! Ito po yung nangyari noong November eleven, two thousand twenty-three, galing po sa Japan News. Ayon sa news na ito, isang kababayan nating Pinay, age thirty-nine years old na taga Oita Prefecture ang napiling nanalo ng grand prize sa isinagawang nationwide Umeboshi Contest this year. Galing!
Ang nasabing event na nag-start noong year nineteen ninety-one ay ginagawa once every four years lamang and this year ay pang siyam na contest na. Sa taong ito, one thousand six hundred eighteen katao nationwide ang nagpasa ng kanilang application at ang umeboshi product ng kababayan nating ang mapalad na napili. Yay! Omedeto, galing-galing naman. Ayon sa mga judge, ang umeboshi product ng kababayan natin ay napili sa taas ng quality nito, kulay, hugis, lasa at pati ang amoy nito ang siyang pinagbasihan nila. Sugoy! Ang kababayan natin na taga Oita-ken, Hitachi Oyama Machi ay nakapag-asawa ng isang Japanese noong year two thousand five na nagtatanim din ng mga umeboshi. Sugoy! Sinunod niya ang turo ng kanyang mother-in-law sa paggawa ng magandang umeboshi na siyang naging susi daw sa pagkapanalo niya. Sugoi! Omedeto! Yan po ang ating mga balita. Ito po si Vicky Ozawa ng Mag-Usap Tayo. Again and again, maraming maraming salamat po.